Trending topic ngayon sa social media ang mga eksena kuha mula sa ginanap na tribute party para sa nag-iisang star builder na si Johnny Manahan o kilala sa tawag na Mr. M. Kabilang dito ang ilang never-before-seen pictures at videos ng ilan sa mga kilalang personalidad sa showbiz industry tulad nina John Lloyd Cruz, Heart Evangelista, Jericho Rosales, Kathryn Bernardo at Sam Milby. Usap-usapan din ang hindi inaasahang pagkaharap ng mga aktres na sina Bea Alonzo at Julia Barretto, pati na rin ang emosyonal na pagkikita ni Julia at kanyang tiyahin na si Claudine Barretto. Ang tribute party para kay Mr. M na tinawag nilang A Night of 100 Stars, the Mr. M Tribute, ay ginanap noong Sabado, March 16. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na isa si Mr. M sa mga naging susi sa tagumpay ng maraming sikat na artista sa showbiz. Kaya naman hindi pinalagpas ng mga pinasikat niyang artista ang pagkakataon na i-celebrate at bigyang pugay ang kanilang tatay-tatayan sa industriya. Gaya na lamang ni John Lloyd Cruz na ipinasilip ang ilang kaganapan sa tribute party sa pamamagitan ng candid photos ng ilang artista na ibinahagi niya sa kanyang Instagram. Kasama na rito ang shot puno picture ni Heart at ang mga nakakatuwang larawan ni Heart kasama ang kanyang mga kabatch sa showbiz na sina Sam Milby at Bea Alonzo. Pinusuan din ng marami ang heartwarming picture ni Bea na emosyonal habang niyayakap si Heart, patunay kung gaano sila ka-close nito. Sa kabilang banda, agaw pansin naman ang candid photo nina Jericho Rosales at Kathryn Bernardo. Makikitang nag-uusap ng masinsinan sina Jericho at Kathryn. Ngunit ang talagang umagaw sa pansin ng netizens ay ang paghawak ni Jericho sa baso umano ni Kathryn. Matatandaang mula nang maghiwalay si Kathryn at Daniel Padilla, isa si Jericho sa itinuturong susunod na ka-love team ni Kathryn matapos silang makita magkasama sa ilang pagkakataon. Samantala, isa rin sa highlight ng tribute party ni Mr. M ay ang pagkikita nina Bea at Julia. Viral ngayon sa social media ang video ng never-before-seen interaction sa pagitan ng dalawang aktres, kung saan makikita sila na nagbeso-beso at masayang nagtatawanan. Pambihira ang pagkikita na ito ng dalawa dahil ito ang unang beses na nakita silang nagkaroon ng interaction sa isang public event. Simula nang pumutok ang isyong si Julia ang third party sa hiwalayan nina Bea at ex-boyfriend nitong si Gerald Anderson na boyfriend ngayon ni Julia. Ayon nga sa maraming netizens, mukhang all is well na raw sa pagitan nina Bea at Julia. At speaking of nagkabati, mukhang nagkabati na rin si Julia at ang tiyahin niyang si Claudine Barretto na present din sa tribute party. Sa isang video na viral online, makikitang magkatabi at magkayakap sina Julia at Claudine nang magsama-sama ang mga artista para sa isang photo op.
Sa isa pang hiwalay na video, makikita naman si Julia na masaya habang pinapakinggan ang madamdaming message ni Claudine para kay Mr. M. Kung matatandaan, unang umugong ang issue na may hidwaan sa pagitan ng magtiyahe noong 2021 matapos tawagin ni Claudine na lying hypocrite si Julia ilang linggo mula nang kumpirmahin ni Julia ang relasyon nila ni Gerald. Bukod naman sa kanyang tita Claudine, spotted din si Julia na kasama ang kanyang ex-boyfriend at dating ka-love team na si Joshua Garcia. Matatandang hindi rin maganda ang kanilang paghihiwalay dahil sa issue na pinagpalit umano ni Julia si Joshua para kay Gerald. Sa huli, maraming fans ang masaya dahil sa mga hindi inaasahang pagtatagpo at pag-aayos ng mga artista na may mga nakaraang hidwaan. Ayon pa sa maraming netizens, totoo nga ang kasabihang time heals all wounds. Dahil sa paglipas ng panahon, posible ang pagbabago ng relasyon at damdamin ng tao. Samantala, ano ang iyong reaksyon sa pagbabati ng mga artista na may dating hidwaan? Sino pa ang mga artista na nais niyong makitang magkabati sa hinaharap? I-share lang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.